Mga kaibigan, mga kapatid, kumusta kayong lahat? Kumusta naman ang inyong uh, uh, bakasyon? Kumusta naman ang inyong pag-uwi? Sana nasa mabuting kalagayan lang kayo. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik, patuloy na pakikinig sa napakasimpleng pagninilay na ito. Ang aking dalangin palagi na maging mabunga ang lahat ng ating mga pagninilay. Alam ko marami ang umuwi sa kanilang mga probinsya upang bumisita sa pamilya at sa mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Ngayong araw ay nasa ikalawang araw na tayo sa buwan ng Nobyembre at ipinagdiriwang natin ang pag-alaala natin sa lahat ng mga kapatid natin na yumao. Kahapon, Nobyembre uno, pinagdiriwang natin ang kapistahan solemnidad ng lahat ng mga banal. At ngayon, Nobyembre dos, ay inaalaala natin ang lahat ng mga kapatid nating yumao. Nasaan man sila ngayon, alam natin na nasa mabuting kalagayan din sila at ang Panginoon ang siyang maging gabay nila sa patuloy nila na paglalakbay patungo sa paghahari ng Ama. Sa araw na ito, sana mga kapatid, kung magbisita man kayo sa mga puntod ng inyong mga kapatid na yumao sa inyong mahal sa buhay, sana maging seryoso tayo sa pagtitirik ng kandila, sa pag-aalay ng mga bulaklak, at pag-alay ng panalangin, na sila rin ay makamit nila ang kaluwalhatian, na sila rin ay makadama ng pagmamahal at makapasok sa paghahari ng Diyos na kung saan ipinangako ni Kristo mismo sa ating lahat. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo twenty-five, versikulo thirty-one hanggang forty-six. At sa pag-alaala natin sa ating uh, pagdiriwang sa araw na ito, alalahanin natin ang lahat nating mga kapatid na yumao. Pasalamatan natin sila sa kanilang malaking kontribusyon, sa kanilang pag-aalaga sa atin, sa ating, sa kanilang uh, pakikipagkaibigan, sa kanilang buhay na ibinahagi noong sila ay buhay pa. At tayo rin bilang uh, naiwan dito, ang ating tungkulin ay ang pag-alay ng panalangin para sa kanila. At sila rin. Alam ko ay nananalangin din sila para sa atin. At sila ay magpapatunay, no, ng buhay na walang hanggan. Dahil sila, habang nabubuhay dito, ay inaasam din nila yung kaluwalhatian, yung paraiso, yung buhay na walang hanggan. Sino lang ba sa atin ang hindi nangangarap na pagdating ng panahon, makamit natin ang buhay ng walang hanggan? Di ba tayong lahat din? Ang ating mga kapatid na nauna sa atin ay nangarap din. Kaya tayong mga naiwan, sana wag makalibot palagi na mag-alay ng panalangin para sa kanila.
Magdasal tayo ng taimtim. Pagdasal natin sila upang sa gayon ay makamit nila ang kaluwalhatian, ang buhay na walang hanggan. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Mag-alay tayo ng panalangin para sa ating mga kapatid na yumao. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para lang sa pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen.